Hi guys, dahil nabalitaan natin ang nagte-trending na unli Sisig, unli Lechon Kawali at unli Pares Soup sa halagang 169 ay pinuntahan natin ang Tagpuan Shawarma and Grills. Dito lang yan sa Masinloc, Zambales. Ito ay matatagpuan sa tapat ng Boss Gasoline Station na malapit sa Northern Zambales College. Tara, samahan nyo kami. Guys, ito nga pala ang house rule kapag kayo ay nag-avail ng unli Sisig at unli Lechon Kawali.
Si Ate Jane.
Ayan na nga guys, kumukuha na ng pagkain sila Mrs. Take note guys, ikaw mismo ang kukuha ng sarili mong pagkain. Basta siguraduhin mo lamang na ito ay kayang ubusin upang ikaw ay hindi ma-charge ng 50 pesos. Maraming salamat nga pala sa aming napakabait na sponsor para makakain sa Tagpuan.
Braille. Ah. Ah. Peekaboo. Peekaboo. Peekaboo.
Gusto mo to?
Guys, tara na tikman ang kanilang sisig at lechon kawali na siguradong papatok sa inyong panlasa. Ayun na nga guys, dahil sa sobrang init ng panahon, tayo nga ay nag-avail ng kanilang pangmalakasang halo-halo sa halagang 99 pesos. At dahil tayo nga ay nabusog na sa kanilang pangmalakasang unli Sisig at unli Lechon Kawali, ay tayo ay uuwi na. Maraming salamat sa Tagpuan Shawarma and Grills.
Let's go. Uwi na. Bye-bye.